Labis ang pagdadalamhati ng mga LGBT community ngayon doon sa Amerika dahil sa muling pag-upo ni Donald Trump sa White House. At bakit naman hindi? Labis na ikinadismaya ng marami, lalo na sa LGBT community, ang sinabi ni Trump. Isa sa tinutukan ni Trump ngayon sa kanyang muling pag-upo bilang pang-47 presidente sa Amerika, ang pagkilala sa dalawang kasarian lamang. Sa kanyang inaugurasyon noong January 20, 2025, inihayag ni Pangulong Donald Trump na kilalanin lamang ng pamahalaan ng Estados Unidos ang dalawang kasarian, lalaki at babae, bilang bahagi ng kanyang mga plano. Sinabi niyang pipirma siya ng isang executive order upang tapusin ang mga diversity programs at mga pulisiya ukol sa gender identity sa kanyang administrasyon. Dagdag pa rito, binigyang diin ni Trump na tatapusin niya ang transsexual na kabaliwan sa unang araw ng kanyang panunungkulan. Kabilang ang pagbabawal sa mga transgender na makilahok sa hukbong sandatahan at sa mga palarong pambabae. Ayon sa kanya, ang opisyal na patakaran ng gobyerno ng Amerika ay magkakaroon lamang ng dalawang kasarian, lalaki at babae. Ang mga hakbang na ito ay bahagi ng kanyang pangako na labanan ang mga elemento na tinatawag na woke culture na binabatikos ng mga konserbatibo. At dahil dito, nagluksa ngayon ang LGBT community dahil pinatay ni Trump ang kanilang pagkakilanlan. Ang kasaysayan ng LGBT community sa Amerika ay isang kwento ng pakikibaka at tagumpay laban sa diskriminasyon. Namayagpag ang LGBT community sa pamamagitan ng mga organisadong kilusan, protesta at pagsulong ng kanilang karapatan.
At mas lalo pa silang namayagpag sa panahon noon ni Barack Obama dahil binigyan sila ng pahintulot na ikasal. Ito'y dahil na rin sa desisyon ng Korte Suprema. At ito rin ang dahilan kung bakit naging malaya ang same-sex marriage sa Amerika dahil sa suporta ni Barack Obama. At noong 2012, bago pa ang desisyon ng Korte Suprema, sinabi ni Obama, "I think same-sex couples should be able to get marriage." Labis ang tuwa ng mga LGBT. At hindi lang yun, sa termino din ni Obama ay inilunsad niya ang mga polisiyang pro-LGBT. Kabilang ang pagtanggal ng Don't Ask, Don't Tell policy sa militar na siyang pumipigil sa mga LGBT na makapasok sa serbisyo militar. Kaya ang nangyari, marami noon ang nakapasok sa militar na miyembro ng LGBT dahil sa pagtanggal ni Barack Obama sa Don't Ask, Don't Tell policy. Ano ba ang Don't Ask, Don't Tell policy? Ito ay ang isang patakarang pinapatupad noong 1993 sa panahon ni Pangulong Bill Clinton. Ang polisiyang ito ay nagbigay pahintulot na makapasok sa militar ang mga LGBT hanggat hindi nila inilantad sa publiko ang kanilang sexual o tunay na pagkatao hanggat sila ay nasa serbisyo pa. At bawal din tanungin ng mga militar ang mga sundalo tungkol dito kung sila ba ay tunay na lalaki. Gayunpaman, ang patakarang ito ay nagresulta sa libo-libong mga LGBT na sundalo na natanggal noon o napilitang magretiro mula sa serbisyong militar dahil hindi na nila kayang itago pa ang kanilang tunay na pagkatao. Pero noong natanggal na ang Don't Ask, Don't Tell policy noong 2011 sa ilalim ng administrasyon ni Barack Obama, ay doon na umusbong ang dami ng LGBT sa militar ng Amerika. Isinulong ang pagtanggal ng Don't Ask, Don't Tell policy bilang bahagi ng kanyang plataporma para sa pantay na karapatan.
Ang batas na nagbuwag sa Don't Ask, Don't Tell policy ay nilagdaan ni Obama noong December 2022, 2010 at opisyal na pinapatupad noong September 20, 2011. Pero ngayon, tapos na ang maliligayang araw ng LGBT community dahil sa bagong palisiya ni elect Donald Trump. Parang ginilitan sa leeg ang LGBT sa pangyayaring ito. At tama lang yun. Saludo ako sa katapangan na ginawa ni President Donald Trump ngayon. Ang ginawa niya ay naaayon sa kagustuhan ng Diyos. Mababasa natin sa Biblia kung paano kinasusuklaman ng Diyos ang ganitong mga gawain. Basahin natin ang Levitico chapter 20 verse 13. Ang lalaking nakikipagtalik sa kapwa lalaki ay gumagawa ng karumaldumal na gawain at pareho silang dapat patayin. At sa Unang Korinto naman chapter 6 verse 9, ganito din ang nakasulat. Huwag ninyong dayain ang inyong sarili. Ang mga nakikiapid, sumasamba sa Diyos-Diyosan, nangangalunya, nakikipagtalik sa kapwa lalaki o kapwa babae, nagnanakaw, sakim, naglalasing, nanlalait ng kapwa o nandaraya ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Kaya masasabi kong tunay na nagkaroon ng pagbabago ang Amerika ngayon. Sana'y maisip din ito ng ating gobyerno dito sa Pilipinas para magkaroon naman ng kabuluhan ang kanyang panunungkulan.